What is up mga pare ko? Ngayon magte-test naman tayo ng mga glow plug. So paano nga ba tayo magte-test ng glow plug kung sira na ba at ayos pa? So una natin gagawin, magte-test tayo ng may gamit tayong multi-tester. And then kung wala naman kayong multi-tester, pwede rin kayo gumamit ng baterya lang. Kagaya nitong nakikita nyo na to. Ito ay twelve volts. So kahit anong twelve volts pwede nyo gamitin pang-test ng glow plug. Pero mas maganda baterya lang. And kung may tester kayo, pwede rin to. Magte-test tayo gamit yung multi-tester natin. So che-checkin lang natin yung resistance ng bawat glow plug na to. So punta lang tayo sa resistance. Okay, nakikita ba sa camera? Okay, kita naman eh. Yung body nga pala ng glow plug ay ito yung pinaka-ground niya or negative. Yung dulo naman, ito yung positive niya. So wala namang problema kahit baliktarin nyo yung pagkakatest nung test probe. Okay lang yun. Yan. Yung black, ilagay natin dito sa body ng glow plug. And then dito naman yung positive test probe. Ayan. Kung nakikita nyo, may resistance siya. Okay, so good siya mga pare ko. Ito, baliktarin natin yung test probe para makita nyo lang din. Okay. So okay to. Itabi natin dito. Ito namang isa. Ayan, okay din. Okay din yung resistance niya. Okay, dito tayo sa pangatlo. Yan, goods din mga pare ko. Ito yung pang-apat. So, goods na goods din to mga pare ko. So, mag-test naman tayo gamit lang yung baterya kung wala kayong multi-tester. So, off lang natin to. Gawin nyo lang, kumuha kayo ng isang wire, kagaya nito. And then, tong wire na to, ilagay nyo sa positive terminal. Yan. So, ingat lang kayo, baka magkamali kayo. So, gagawin lang natin itong body ng glow plug natin, ilalagay natin dito sa negative ng battery terminal. At saka yung dulo nito, ilalagay naman natin dito itong wire na to. Kasi positive to, tapos ito yung negative. Yan. So, gagawin lang natin, ilalagay lang natin dyan. And then, yan, tignan nyo kung uusok siya. Yan. So, makikita nyo, umuusok siya. Yan mga pare ko, nagbabaga yan. So, ibig sabihin, good yan. So, dito naman tayo sa iba. Yan, test natin. Ayan, dito lang ulit. Tapos yung body sa, sa negative. Yan. Okay, nakita nyo, umuusok. Yan. So, nagbabaga yan mga pare ko. So, okay yan.
Ayan, umusok din siya. So good siya mga pare ko. So ito yung pinakalas natin. Ayan, so umusok din siya. Ayan, nakita nyo nagbabaga siya. So ayun mga pare ko, ganun lang mag-test ng mga glow plug natin. Para naman eh kayo mismo matest nyo. Baka kasi sabihin ng mekaniko na sira na yung glow plug, kailangan ng palitan. So ito, at least may idea kayo kung paano siya ito-test.